Iba-ibang klaseng love po kasi ang pinapakita ng show. Romantic love, yung romantic love, iba-ibang levels of romantic love ipapakita. Love for family, love for friends, love for every, iba-ibang klaseng love po. And di ba, sa hirap ng buhay ngayon, sobrang busy, sobrang dami nating iniintindi. It would be nice to, for 45 minutes, meron kang pinapanood na, I would remind you of the beauty and the power of love. Yun lang po. Iba-ibang, sigurado makaka-relate tayong lahat. Kasi lahat tayo nakakaranas ng pagmamahal. At mahahanap natin, ay ako, ganyan ako magmahal bilang anak, bilang kapatid, bilang maid, bilang ano, yun, sigurado. Makaka-relate ang lahat ng audience sa iba-ibang klaseng love na ipapakita ng show. Yun po.
Ako, Direk, kailangan mo labanan yun. <laughs>
Hindi, since ang Filipino culture, di ba, family-oriented tayo. So, dito ita-tackle yung unconventional family eh. Unconventional relationship between Andeng and Anton. So dito, paano natin magagawang, since unconventional yung setup nila, dahil sa love na yung magiging, magta-transcend yun into conventional. Parang di ba, walang pinipili ang love eh, kung dating may asawa si Anton or whatever. Pero pag love yung power nga ng love ang nag-move dyan, eh, wala yan. Wasak lahat ng mga, ang tawag dito? Kumbaga, nabe-break ang boundaries, di ba?
Boundaries. Yung sinet mong, oo, boundaries.
Love conquers all.
Cha, may follow-up question lang.
Grabe yung mga ano, oh, ay, may follow-up Yes.
<laughs> Si Francis, para sa ating mga director.
Ginagalingan ng mga ano kasi,
Ginalingan din ni
Yes.
oo eh.
Direk.
Okay, ang question ko po ulit para sa dalawang directors. Ay, Direk. Direk Jerry, congrats pala kasi di ba yung remastered ng Loves Kita Okay Ka Lang will come out next week.
Yes, please watch on January 10 sa UP Film Fest.
Yes, almost 20 years after. You're still here and you're still, and actually, in relation, yes, Marvin and Jolina po yun.
And I still feel like Jolina. Jolly, joke lang po.
So, yung in relation dun, yung tanong ko, kasi Direk Richard, of course, you've done several soaps na rin. We've done together, Got to Believe, Forevermore, and you direct, ang dami mo nang na-direct. So, how do you actually differentiate all this from one another? In the sea of maraming kabitan serye, ang daming teleserye, ang daming nagsasabi na this is about love, this is ganyan, but how do you actually differentiate one project from one another? Ano yung mga iba't ibang atake na pwede nyong may ano, and especially here in A Love to Last, that makes it different from all of this teleserye? Kasi di ba ang dami na po nating nagawang teleserye in the past,
Yes, so. Marami na po ako nagawang teleserye kasi I started directing at 18. Joke lang. <laughs> Kasi maaalala ng tao edad ko yan. Tayo yung sinasabi, ha, Francis.
So, 25 ka na ngayon, Direk?
Ano? 26 naman.
Okay.
Ano ka ba? <laughs>
25.
Yung ang tinatry namin i-achieve sa show na to, yung real, very real. Tama ba ako? Yung iba nating napanood about mga kabet, mga ganyan, may pagka-soapy, may pagka-big, mga ganyan.
Realistic yung iba, oo.
Ito po, realistic. May mga scenes dito na nag-uusap lang sila, pero may kurot. Real, we try to avoid yung mga sweep na malalaki, yung mga nangyayari ba yan sa totoong buhay? May mga ganun. Ito lahat, I can assure you, lahat ng mapapanood nyo, lahat ng mararamdaman nyo, real. Coming from real situations. Yun po.
Ako ganun din. Lagi naman challenge every soap na ginagawa namin eh. So dito sa A Love to Last, mas nakaka-relate ako kasi pamilyado rin akong tao. So, yun, doon ako humuhugot. So, tsaka iba, bagong tandem ni Miss Bea Alonzo and Ian Veneracion. So, ayun, challenge siya. Sana magustuhan niyo.
And the final na, last two questions na talaga.